Ang Hearts Beat Loud ay isang Amerikanong musical comedy drama film noong 2018 na idinirect ni Brett Haley at isinulat nila ni Mark Bash. Tampok sa Hearts Beat Loud si Nick Offerman bilang si Frank Fisher, isang ama at may-ari ng record store. Ginampanan ni Kiersey Clemons si Sam Fisher, anak ni Frank at nobya ni Rose. Si Ted Danson naman ay si Dave, matalik na kaibigan ni Frank. Si Sasha Lane ang gumanap bilang Rose, kasintahan ni Sam. Si Blythe Danner ay si Marian Fisher, ina ni Frank at lola ni Sam. At si Toni Collette ay si Leslie, ang landlady ni Frank. Sa loob ng Red Hook Records, sinaway ng isang customer si Frank sa paninigarilyo, ngunit imbes na tumigil, nagalit pa ito nang ipagyabang ng lalaki na mas mura niyang nabili ang album online. Sa kolehiyo naman, aktibong sumagot si Sam sa klase tungkol sa sakit sa puso habang tinatalakay ng kanilang propesor ang coronary artery disease. Isang araw, habang namimili si Leslie ng plaka, ibinunyag ni Frank na nakailangan na niyang isara ang Red Hook Records matapos ang 17 taon dahil aalis na si Sam papuntang UCLA. Habang nag-uusap pa sila, nakatanggap si Frank ng tawag na nahuli ang kanyang inang si Marian na matandang babae na nagnakaw. Kaya dali-dali siyang tumakbo papunta sa tindahan. Samantala, sa isang art studio, nakilala ni Sam si Rose at nagkapalagayan sila ng loob habang pinag-uusapan ang mga likhang sining tungkol sa kung paano binubuo ng iba't ibang bahagi ang isang tao. Pagkatapos ng insidente, kinausap ni Frank si Marian tungkol sa posibilidad na tumira ito sa kanya kapag umalis na si Sam para sa kolehiyo. Habang abala si Sam sa pag-aaral, paulit-ulit siyang iniistorbo ni Frank na nagyayayang mag-jam kahit ayaw pa niya sa simula. Ngunit nang tuluyan silang mag-jam, nakagawa sila ng bagong kantang pinamagatang Hearts Beat Loud na nagbukas ng tapat na usapan tungkol sa damdamin ni Sam. Sa huli, magkasama nilang ni-record ang kanta sa kanilang bahay. Si Sam ang kumanta at si Frank ang tumugtog ng gitara at drums na nagsilbing simbolo ng kanilang muling pagkakalapit bilang mag-ama. Habang nagtutoothbrush si Sam, kinumbinsi siya ni Frank na ipagpatuloy nila ang paggawa ng banda matapos nilang mag-record ng kanilang unang kanta. Sa Red Hook Records, in-upload ni Frank ang Hearts Beat Loud sa Spotify at pinangalanan ang banda nilang mag-ama na We're Not a Band. Sa bar ni Dave, nag-usap sila ni Frank tungkol sa buhay, pagbabago, at kung paano mahalin ang ginagawa mo kahit hindi ito ang pangarap mo. Isang gabi, Habang naghahalungkat ng mga lumang kahon, natagpuan ni Frank ang dati niyang album na Can I Be at mga lumang tala ng kanta na muling nagpaalala ng kanyang nakaraang buhay bilang musikero. Samantala, naglakad pauwi sina Sam at Rose habang nagkukwentuhan tungkol sa musika at sa nalalapit na pag-alis ni Sam papuntang UCLA hanggang sa magtapat sila ng damdamin sa isang matamis na halik. Mag-isa sa bahay, binuksan ni Frank ang lumang notebook ng kanyang mga kanta at muling tumugtog ng gitara, habang unti-unti niyang natatanggap na ang musika ay mananatiling bahagi ng kanyang buhay kahit magbago ang lahat. Binigyan ni Frank ng sorpresa si Sam ng mamahaling music sampler, ngunit nauwi ito sa pagtatalo dahil ayaw ni Sam maging bahagi ng banda kasama ang kanyang ama. Habang bumibili si Frank ng pie para kay Sam sa bakery ni Callie, narinig niyang tumutugtog sa radyo ang kanta nilang Hearts Beat Loud, na agad niyang ikinagulat at ikinatuwa. Masayang tumakbo pauwi si Frank. Dala ang pie at ang tuwang nadama sa pagkakarinig ng kantang sila mismo ang gumawa. Pag-uwi, ibinalita niya kay Sam na inilagay niya ang kanta sa Spotify at sabay silang natuwa nang marinig itong kasama sa playlist ng mga kilalang banda. Ngunit agad nagalit si Sam nang malaman na in-upload ni Frank ang kanta nang walang pahintulot niya. Bagamat nauwi ito sa mungkahi ng ama na gumawa sila ng panibagong awitin. Sa huli, kinantahan ni Frank si Sam ng isang malungkot na awitin tungkol sa kanilang ina at sa kanya, na nagpalambot sa puso ni Sam at nagpaalala ng lalim ng pagmamahal ng isang ama. Inimbitahan ni Leslie si Frank sa hapunan bilang pagdamay sa pagsasara ng Red Hook Records. At doon ay masaya niyang naikwento na gumagawa sila ng mga kanta ng anak niyang si Sam. Habang kumakanta si Leslie sa karaoke, hindi maitago ni Frank ang tuwa sa ganda ng boses nito at sa gaan ng gabing iyon. Sa gitna ng tawanan, nagkwento si Frank kay Leslie tungkol sa pagiging ama niya kay Sam at kung paano sila nagpatatag matapos mamatay ang kanyang asawa. Pagkatapos, nag-inuman sina Frank, Leslie at Dave sa bar hanggang sa dumating si Ryan, na agad na naging kaibigan ni Frank sa masayang gabi ng pagkakatuwaan. Samantala, sa kabilang bahagi ng lungsod, tahimik na nakikinig si Sam sa kantang inirekomenda ni Rose habang nakangiti. Ramdam ang koneksyon at inspirasyong hatid ng musika. Ginamit niya ang kanyang sampler upang lumikha ng bagong tunog para sa susunod niyang kanta, puno ng damdamin at pag-asa. Nang makita niya ang litrato nila ni Rose, lalo siyang na-inspire magsulat ng panibagong awitin.
na tila nagsilbing tulay ng pag-ibig at pag-unawa sa pagitan nila ni Frank. Habang nag-a-apply si Frank para sa kanilang gig, nagbiro siya kay Sam tungkol sa pagsisinungaling sa bilang ng kanilang tagahanga na nagdulot ng halakhakan sa mag-ama. Habang ginagawa nila ang bagong kanta, inamin ni Sam na ang inspirasyon niya ay ang kanyang kasintahang si Rose na nagpangiti kay Frank sa tuwang dulot ng musika. Isang araw, tahimik na bumisita si Frank sa lugar kung saan namatay ang kanyang asawa, habang nakasakay sa bisikleta at nagmumuni tungkol sa mga pagbabagong naganap sa kanyang buhay. Sa bahay, nakita ni Sam ang sulat ng ama sa notebook na nagsasabing, "Sam, this is the one." Kasama ang liriko ng kantang Everything Must Go, tanda ng kanilang matatag na koneksyon sa musika. Habang kumakain ng sopas, ikinuwento ni Marian kay Sam kung paano siya nagsimulang kumanta sa mga nightclub at kung paano niya nakilala ang kanyang asawang si Eddie. Samantala, habang nag-a-apply si Frank ng trabaho sa tindahan ng keso, nilapitan siya ni Leslie na may magandang mungkahi. Iminungkahi ni Leslie kay Frank na ayusin at buhayin muli ang Red Hook Records bilang magkasosyo upang muling mapalago ang tindahan. Sa kabilang banda, magkasamang pinakinggan nina Sam at Rose ang bagong kanta ni Sam habang nagbahagi na ng mga pangarap at mas lalong lumalim ang kanilang pagmamahalan. Habang naglalakad si Frank sa kalsada, nakita niyang magkasamang pumasok sina Leslie at Ryan sa isang bar at saglit siyang natigilan sa nakita. Kinabukasan, dumating si Joe sa Red Hook Records at nagpakilalang tagahanga ng banda nilang We're Not a Band, na labis na ikinatuwa ni Frank. Agad siyang umuwi upang ibalita kay Sam na may alok ang isang record label sa kanila. Ngunit nauwi ito sa pagtatalo dahil gusto ni Sam ipagpatuloy ang pag-aaral kaysa iwan ang lahat para sa banda. Sa labis na pagkalito at pagod, nagpunta si Frank sa bar at naglabas ng sama ng loob kay Dave tungkol sa hirap ng buhay at sa mahal na gastos sa kolehiyo ni Sam. Lasing siyang nagtungo sa bahay ni Leslie at tinanong kung ano ba talaga ang lugar niya sa buhay nito. Ngunit tinanggihan siya ni Leslie na nag-iwan kay Frank na mag-isa sa gabing puno ng pait. Pag-uwi, tahimik niyang tinitigan ang mga lumang litrato sa dingding. Inaalala ang kanyang pamilya, ang musika at ang mga sandaling unti-unti nang nagiging alaala. Habang mag-isa sa bahay, tumugtog si Frank ng gitara at nakinig sa sarili niyang mga na-record na kanta.
Tila binabalikan ang mga panahong puno ng inspirasyon. Samantala, tinuruan ni Rosie si Sam na magbisikleta sa tabi ng ilog sa Columbia Street Esplanade hanggang sa magkasama silang naglakbay sa kalsada na puno ng saya at kalayaan. Sa gitna ng magaan na araw, nakatanggap si Frank ng tawag mula sa hindi kilalang numero at agad na pumunta sa presinto, kung saan nagpasalamat siya kay Leslie sa pagtulong na piyansahan ang kanyang ina. Kinagabihan, umuwi si Sam at ipinaliwanag kay Frank kung bakit siya ginabi, habang pinayuhan siya ng ama na laging sundin ang mga patakaran sa bahay. Habang nagkakape sa bar, nag-usap sina Frank at Dave at pinayuhan siya ni Dave na tanggapin ang mga pagbabago sa buhay at matutong umangkop sa mga ito. Kinabukasan, dumalaw si Sam sa Red Hook Records at nalungkot nang makita na ibinebenta na ni Frank ang mga plaka sa huling araw ng tindahan. Nagpadala si Frank ng mensahe kay Leslie upang humingi ng tawad habang tahimik na nagpaalam sa lugar na matagal na niyang minahal. Naisip ni Sam na tumugtog silang mag-ama sa huling gabi ng tindahan. Kaya nagpasya si Frank na magdaos ng isang live performance bilang pamamaalam. Habang inaayos ni Frank ang mga gamit, may dumating na customer na nagtanong tungkol sa bandang We're Not a Band, na muling nagpaalala sa kanya ng musikang nagbuklod sa kanila ni Sam. Bago magsimula ang palabas, tinuruan ni Sam si Rose kung paano tumanggap ng bayad mula sa mga papasok na manonood sa Red Hook Records. Pagkatapos, nagpasalamat si Frank sa mga dumating at ipinakilala si Sam bilang bahagi ng kanilang banda na We're Not a Band. Magkasama nilang tinugtog ang kanilang unang kanta na Hearts Beat Loud na agad nagpasigla sa buong lugar. Sinunod nila ang awiting Blink 1 Million Miles, isang tula ng pag-ibig na isinulat ni Sam para kay Rose na kanyang inawit ng may buong damdamin at tinanggap ng masigabong palakpakan. Sa pagtatapos ng gabi, magkasamang inawit nina Frank at Sam ang Everything Must Go, isang mapayapang pamamaalam sa Red Hook Records at sa mga alaala nilang mag-ama. Matapos ang palabas, nagpasalamat si Frank kay Rose sa pagpunta at sa suporta nitong ibinigay kay Sam sa espesyal na gabi. Lumapit din siya kay Leslie, nagpasalamat sa pagdalo, at ipinakita rito ang ilan sa kanyang paboritong vinyl records bago ito umalis. Sa labas ng tindahan, nag-usap sina Sam at Rose at inamin ni Rose na ayaw niyang umalis si Sam. Sabay inabot ang kwintas na may tibok ng kanyang puso bilang alaala. Sa huling sandali ng gabi, magkasamang uminom sina Frank at Sam ng beer.
At doon napagtanto ni Frank na oras na upang hayaan ang anak na sundin ang sarili nitong landas sa buhay. Ngumiti si Frank habang binabasa ang liham ni Kurt sa kanyang computer, na nagpapaalala sa kanya na magpatuloy sa buhay at hayaang umikot ang mundo sa sarili nitong galaw. Bago pumasok sa bago niyang trabaho, binilinan niya ang kanyang ina tungkol sa mga gawain sa bahay habang nagbibiruan sila ng magaan. Dumalaw si Dave sa bar upang kamustahin siya sa bagong trabaho bilang bartender, na nagbigay kay Frank ng pakiramdam ng suporta at pagkakaibigan. Sumunod na dumating si Leslie at nagkwentuhan sila tungkol kay Sam habang nagsasalo ng inumin, puno ng respeto at pag-unawa sa mga bagong yugto ng kanilang buhay. Samantala sa California, tumugtog si Sam ng Hearts Beat Loud sa Open Mic Night bilang unang solo niyang pagtatanghal, hudyat ng bagong simula para sa kanya at sa kanyang pangarap.